Ano na, Gar, oh. Eh, tamang motor na tayo, Gar. O, di ba? Kita mo, Gar? O. You know, tapos na tayo magpatuka mga idol. Time check, magpo four thirty na. Gaganda ng mga inahin ni pareng Joelson, oh. Oh, yan, ah, breakfast tayo dito sa White Beach.
Wow.
Break, uh, Mickey with the coffee, with bread.
Tama-tama yan. Pagdating ng uh, mga June ay malalaki ng ano yan.
Yun, mga idol, oh. Sarap nito.
June, July.
Time check, ah, two fifty na mga idol. Wala nang ibang tayong gagawin kundi ganito na lang muna, oh. Oh, may sisig na, may pansit na. Andito yung malupit natin kumpare, oh. Yun, yun. Good morning, good morning mga idol. Day four tayo. Punta muna tayo ng White Beach. Silipin lang natin yung ating mga kaibigan doon, tsaka yung magulang ni pareng Joelson. May pwesto sila, may pwesto kasi sila doon eh, sa White Beach. Papawis lang tayo kasi hindi tayo nakapadya kahapon. Malapit lang naman to. Siguro mga eight to ten kilometers. Let's go! Good morning sa lahat. Yun mga idol, oh. Andito tayo sa kabukiran ng uh, Bonliw, Torrijos, Marinduque. Sarap! Ahon agad. <laughs> Let's go! Happy Friday sa lahat.
Wow. Sana all.
No, inaayos na naman yung magandang kalsada rito sa Bonliw. Kasabay na naman natin si Idol Edward. Punta muna tayo ng White Beach mga idol. Magkakakapit, kakain ng pansit. Recovery ride natin to. Sila, silang dalawa ni Anthony kahapon nag-round Marinduque. Eh tayo, nag round Red Horse tayo kahapon. <laughs> Let's go! I love Marinduque!
Wow.
Oh, oh, oh.
Yun oh. Sipa kalikasan. Let's go! Yun mga idol, pasok na tayo dito sa White Beach. Let's go! Oh, sakyan ha!
A few moments later.
Yon mga idol, andito na tayo sa pwesto ng Tita Molly oh. Walang pagbabago. Mababait pa rin yung mga ating mga, mga fans dito.
Wow.
Oh, tuloy-tuloy lang ang pagluto ng pansit ni Tita Celia oh.
Tuloy nila ang pansit ko ay.
Pumigay man lang.
Ay, teka, ate na kita.
Oo, at may kasama pati akong ano yung taga-Bunli oh.
Wow.
Ay, ba naman ako lang bagang may kasama pa.
Hindi, magapaluto na lang kahit isang daan.
Usapan ay.
Oo, wala, tsaka libre mo na lang kami ng kape. Wala naman kaming kwarta at kami walang trabaho.
What? Bro, what are you talking about, man?
Yun, uh, mga idol, nandito na tayo sa Torrijos White Beach oh. Kunti-kunti na lang nagbi-beach kasi Holy Friday ngayon. Okay, let's go. Mamaya kukuhaan pa natin na mas maayos to kasi nandito naman tayo sa live sa Sunday. Let's go! Yan ha. O ha. Ito yung kagandahan ng uh, Torrijos White Beach. Lalo na to, turista to. Terorista. <laughs> Let's go! Hindi pa tayo, pupunta pa tayo sa pinakandulo mamaya. Okay. Let's G M R A! Let's go! Recovery red lang natin to.
Wow.
Hanggang Martes pa tayo dito mga idol. Let's go! Yun mga idol, oh, dito yung sa labasan dito sa White Beach. Oh. Marami kang mga papamilya rito. Ayan oh. Dito tayo kay Maricel.
A few moments later.
Yun, kung pupunta kayo ng uh, White Beach, uh, puntahan nyo tong pwesto ni Idol uh, Uptown na Resto Bar. Sa magulang to ni Parin Joelson. Nandito, ito yung mga ma-order nyo sa kanila, tsaka may mga paluto dito.
Wow.
Yan mga idol ha. Dito lang sila, kanila to. Tsaka to, dalawang pwesto mga idol. Let's go! Oh yan, uh, breakfast tayo dito sa White Beach. Break, uh, Mickey with the coffee, with bread. Dito tayo sa Uptown Resto Bar mga idol. Kasama natin si Idol Edward oh. Let's go! Ikot muna tayo mga lodi, hanap tayo ng halo-halo. Napakainit na, mag, uh, eh, mag eleven na, quarter to eleven na.
O, konti pa rin yung tao. Gawa ng uh, ha, ano ngayon, ng Holy Friday. Yung iba magpo-procession tapos balik na naman yun mamayang hapon. Pero kagabi daw punong-puno rito. Ah, hanap tayong halo-halo. Tanggal ng init. Kulang na kulang tayo sa tulog. Let's go. Diba? Ang ganda. Ang ganda ng mga cottage dito. Kaya lang matindi yung sikat ng araw. Let's go.
A few moments later.
Time check, uh, two fifty na mga idol. Wala nang ibang tayong gagawin kundi ganito na lang muna. Oh. Oh, may sisig na, may pansit na. Andito yung malupit natin kumpare. Oh. <laughs> Siyempre, <laughs> makikita sa YouTube channel natin to. Malupit oh. Let's go! <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Tama-tama yan. Pagdating ng mga June ay malalaki ng ano yan.
Yun mga idol oh. Sarap nito.
Wow.
June, July.
Ulo ng baboy na sinampalukan na sariwa oh.
Patay na yan.
Huwag natin ano kasi medyo malambot na yung pagkakalaga. Tapos may papaya. Sulit.
Kinakain ng ano, kinakain ng
Let's go! Yun oh.
baka daga.
Uy, Holy Friday mga idol. Ito ngayon ganap ngayon dito sa ngayong gabi. Ito pa ang pinakang ganap ngayon kasi hindi pa, hindi pa tapos yung procession natin. Maya maya pa nang puno ng tao dito. Okay, di ba?
Wow.
Hindi tayo makapag ano, makapiright tayo. May, may, may nag-music. Okay lang, eh. Alam ni Whitey yan. Okay, let's go! Basta dito kami nakapesto sa Uptown Resto Bar. Ayan pinagawa na bagong hotel, oh. Motel, hotel, oh. Hindi ba, basta. Basta let's go!
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Mga idol, good morning, good morning. Ay, mga kaunti pa ang tao. Punta muna tayo dun sa isa, sa isang pwesto ni partner. Chong! <clears throat> Punta muna tayo sa isang pwesto ni partner sa ano, sa kay Duque.
Wow.
Kasi may event pa ngayon doon. Baka bukas na tayo bumalik dito. Sarap. Time check, five thirty na ng umaga. Let's go M R A. Day five na natin dito.
Sarap ng sikat ng araw mga idol, oh. Palabas na si Haring Araw. Let's go, M R A. Up, magbike. Ahon tayo dito sa Silangan. Sarap. Umaga-umaga, pinapawisan na tayo.
Wow.
Ah, sarap. Ingay ng pedal ng ating ano, bike. Let's go. Ayun oh, mga idol oh. Andito tayo sa ibabaw ng Silangan. Super ganda ng view.
Sana all.
Kita nyo naman si Haring Araw, palabas pa lang oh. Let's go, M R A!
Wow.
Yun oh, lusong naman tayo. Nice view! Marinduque! Guess I always knew inside
Wow.
I always had you for a long time.
Wow.
Sarap. Dito na tayo, dito na tayo sa kay Duque mga idol. Time check, uh, quarter to six na. Sarap. Yun oh, kitang-kitang kabundukan oh. Let's go.
Wow.
Yun mga idol, magpapatuka naman tayo nung ilan-ilan na lang natira na manok ni Yaya Paren Joelson, no. May dalawa, may dalawa pa naman siyang broodcock dito. Tsaka nandito yung magagandang inahin, no. Yung mga white kelso natin. Meron pa ron sa kubo. Ayan, papatuka lang tayo mga idol. Let's go. Yun oh. Oh. Waiting lang to kasi inihahanda pa yung ating pang eat all you can. Sa lahat ng gustong pumunta rito ha. Malapit lang matagpuan to. Dito lang to malapit sa may Bunliw. San Torrijos, Marinduque. Ang ganda ng treehouse na yun. Oh. Waiting pa lang yung swimming pool ni Idol oh, ni partner. Yan yung swimming pool na yan. Medyo malalim yan.
Wow.
Diba? Yan ang pwesto ni Idol. Let's go! <laughs> Lupit, diba? Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa ating lahat mga idol. Araw ng Sabado, March thirty mga idol. Nandito pa rin tayo sa ating kaibigan dito sa kay Duque Laksimi. Let's go mga idol. Bukas sa White Beach naman tayo kasi may live band dun bukas mga idol. Let's go M R A. Peace.
A few moments later.
Yan na Gar, oh. Eh, tamang motor na tayo, Gar. O, di ba? Kita mo, Gar? O, bilis, Gar, oh. Oh, ay iba naman sa pagbabike to, Gar.
Wow.
Wow! fifty-three agad, Gar.
Sarap! Let's go! M R A Bron T V! O yan, Gar, yung gamit nating motor. O, binangga yung, yung uh, side mirror nakaraang araw. Nakaklip tayo, Gar. Let's go! Let's go, Gar! Balik tayo sa pwesto natin. May binili lang tayo, Gar. Diba? Oo. Malinis. Di ba, Gar? Sarap! Ah, okay. Let's go, Gar.
Wow!
Gar, oh. Ah, ah. May taba ng baboy to, Gar.
Wow.
Ano pa, Gar? Ayan na, oh. Chicharon, Gar. Chicharon. Oh, tikmi. Tikmi, tikmi. Nang malaman mo, Gar. Let's go.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
You know, tapos na tayo magpatuka, mga idol. Time check, magpo four thirty na. Gaganda ng mga inahin ni parin Joelson, no? Lalo na yung mga puti. Kumalat na pala lahi nito. Halos lahat winning line. Okay, pag napuno namin ng manok to, papatawag niya akong muli at akong mag-aalaga nito. Let's go! Yun, oh, marami ng customer na dumating, mga idol.
Wow.
Kain na po kayo! Let's go!
A few moments later.
Morning, good morning, good morning, good morning mga idol. Breakfast muna tayo bago tayo bumiyahe. Punta na tayo doon kila Kuya Sani. Andito pa rin tayo sa pwesto ni Idol, ni partner. Okay? Babalik tayo. Yung mga mababait na mga crew dito, oh, yan oh, yung mga crew natin na mga nakasama rito, ang babait niya, no. Let's go, Idol M R A! Let's go!
Yon mga idol, bali last night at uh, last day na natin to kay Idol at Brother uh, Joelson Regenio. Bali pupunta naman tayo doon sa ating mga kasama nung tayo mga nag-ride ng uh, bike kila Kuya Sani.
Wow.
Tapos uh, kinagabihan manonood tayo ng uh, La Alive uh, dito sa Torrijos sa Poctoy White Beach mga idol. Salamat Brother Joelson sa muli nating pagkikita idol. Let's go! Thank you sa sponsor mo, Lodi. Let's go, brother! Pa-like and subscribe ng ating YouTube channel, M R A BRON T V. Let's go!